So, yun guys, magpunta kami ngayon sa Kanipaan. Manguha kami ng kibaw. Digi kita rin. Digi kita rin sa kakibawan. Guys, yung mga atip, oh. Sinong marunong magpawid? Ito naman yung pandan, yung ginagawang banig. Yun guys, may papakita ako sa inyong kibaw. Ganito yan siya. Wait lang.
Eh, dito ko na lang.
Nakita nyo yan? Yan. Yan yung kibaw. Kuhain ko ah.
Ang dalawin.
Oh.
May iwan ko na lang dito man tumbler.
Maliit lang siya. Nakakailan na tayo. Meron ulit guys. Oh. Uy, another one. Yan. Oh, meron na naman. Dami. Dami dito. Yes. Ang laki nito. Oh. Guys, to. Ito, kibaw. Oh, di ba? Ay! Yan. Ito. Ito yung nakuha natin. Yes. Lagay na natin sa sako.